Yes guys, at welcome back sa ating channel. Magandang araw sa inyong lahat. At ngayon ay sa content na to gagawa tayo ng incubator box. Yung diskarte, yung unang diskarte kung paano gawin itong incubator box natin. So ayan guys, dito meron tayong binuo ditong incubator box. Ayan, bali mababa lang yung height nito, kaya isa lang yung nilagay nating blower fan para makatipid-tipid tayo. So ayan, bali sa halip na patangkarin ko siya kasi nga dalawang tray ang magagamit dito, bali pagdudugtungin ko na lang yung paglalagay ng tray niya, yung swing niya papunta sa likod, mula doon sa harap papunta dito sa likod. Tapos dito yan nakalagay yung vertical na support ng ating mount para sa ating swing papunta dito sa baba. Parang haligi siya, ayan. Tapos meron siyang sa baba, meron din siyang connector na ilalagay natin sa may bandang flooring niya. Tapos dito naman, ito yun dito. Ayan, meron tayong blower fan. Tapos dito sa bandang kanan, ayan, dyan ilalagay yung ating motor. Or pwede din sa kaliwa, depende sa inyo kung saan kayo komportable. Basta wag lang matatamaan ng arm ng motor yung ating vertical support na mount para sa ating swing ng ating setter. So ayan, makikita ninyo pahaba siya papunta sa likod. So kasi dalawa lang yung pagpipilian nun, it's either humaba sa likod or patatangkarin mo siya. Okay, pero meron din namang ibang design na pwede siyang palaparin papunta sa kanan, pero itong pinili natin ay yung pabain ng konti papunta sa likod. Okay, kasi mas matipid siya sa blower fan at sa iba pang gamit. Kasi yung pinto niya isa lang din. Kung palaparin natin, Magiging dalawa yung pinto niya. So ayan, mula dito, bali ito ay isang setter hatcher combo unit. Okay, nasa bandang itaas yung setter at sa ilalim ng setter ay yung hatcher cage. So ayan, makikita nyo dito sa likod. So ganyan ang design niya. Bali, sa ibabaw niyan, ipapatong natin dyan sa ibabaw ng cover na yan. Ayan, yung nasa harapan. Doon na, dito. Dito natin ilalagay yung ating wiring para sa ating incubator. Nandito yung mga accessories niya. So, pinili kong ilagay siyang malapit sa harapan. Yung distansya na mula sa likod, mas lamang. O, ayan, mas lamang yung distansya niya, malapit siya sa pinto kasi para mas mabilis niyang tamaan yung pinto ng hangin na may puwersa. Ayan, agad siyang bababa kasi babanda siya sa wall ng ating pinto. Kaysa pag malayo siya, medyo mahina na yung pag-circulate niya kasi nga pag bago siya umabot dun sa harap ng pinto, medyo mahina na yung puwersa ng hangin, kaya inilalapit natin yan. Yung blower natin dapat mas malapit sa pinto ng ating incubator para mas mabilis bumangga yung hangin, may puwersa siya, bababa siya kaagad. So ganito lang ang diskarte nun pag ano tayo, gagawa tayo, mag-umpisa tayong gumawa ng incubator box na hindi lang isang swing, bali dalawa, kasi hanggang dalawa pwede nating pagdugtungin yan. So dito yung design na to, yung sukat niya, ayan, kita nyo naman, nasa 76.5 cm yung papunta sa likod mula sa harap. Bali pahaba siya. Ngayon yung pahalang naman, depende na sa inyo yan. Kasi laging pinagbabatayan natin dito yung size ng ating tray na gagamitin. Bibigyan natin lagi ng allowance. Laging magsusukat tayo. Dapat alam natin yung sukat ng ating tray na gagamitin or yung design natin na turning mechanism sa loob. Kasi doon nakasalalay yung magiging resulta ng kanyang laki sa box na gagawin natin. Yung tangkad niya doon din kasi yung allowance doon. Hindi naman tayo pwedeng gumawa ng incubator box na masyadong malaki.
or maliit. Dapat lagi tayong may reference. So ayan, yung ganito yung magiging itsura ng paglalagyan natin ng wiring sa ibabaw. Itong wiring box. So ito makikita nyo may backup power switch siya. Bali, request lang sa atin ito ng ating client na maglagay. So ayan, itong incubator na to, ayan, hindi magkakala yung itsura nitong box na pinapakita ko. Yun nga lang, ito mas pahaba siya sa likod. So meron din namang design separate hatcher tulad nito. Dalawang pinto, magkaiba yung wiring. Yung isa dito sa bali separate hatcher siya, separate din yung accessories niya. At hanggang dito na lang itong ating content ngayon guys. At maraming salamat sa panonood. Kita tayo uli sa susunod nating upload na video. Maraming salamat.